Chucky Rhino TV, Showbiz Balita. Ang pag-uusapan po natin ngayon dito ay tungkol kay Gretchen Barretto at Sunshine Cruz dahil sa inilabas itong video nila ni Atong Ang. Matapos ang maging pag-amin ng negosyante na si Atong Ang ang mga tungkol sa tunay na namamagitan sa kanila ng aktres na si Sunshine Cruz. Kasabay naman dito ang nakakagulat na isinisawalat sa publiko ni Gretchen Barretto na ex-girlfriend ni Atong Ang patungkol sa totoong buhay o sa totoong nangyari dito kung bakit sila nagkahiwalay ni Atong Ang. Ayon sa inilabas na pahayag ni Gretchen Barretto, ayon umano kay Gretchen, sobrang sakit ang nangyaring paghihiwalay nila ni Atong. Ilang taon din umano silang naging masaya nito at walang naging problema sa kanilang relasyon. Mahal na mahal umano niya si Atong at may balak na sana daw silang magpakasal sa darating na 2025. Ngunit lahat umano ng ito ay nagbago simula nang pumasok ang isang malaking ahas sa buhay nila. Dagdag pa ng aktres, may ebidensya umano siya sa pagtataksil ni Atong sa kanya. Maraming umano siyang hawak na ebidensya na laban nito. Hawak na nga ang kanyang abogado ang mga videos na nagpapatunay sa kanilang kababuyan ni Sunshine Cruz at ni Atong at ang ginagawang pagtataksil ng mga ito sa kanya. Samantalang, mabilis na pinag-uusapan ito sa social media at may mga ilang video clips na lumalabas ngayon sa social media na kung saan makikita ang isang lalaki at babae sa isang private room at kitang-kita ang hindi kaaya-ayang ginagawa ng mga ito. Ayon sa karamihan, si Atong at si Sunshine ang nasa video na yun at siguradong si Gretchen ang nagpapakalat nito sa nasabing video na to. Samantala, dahil nga sa pagkalat ng chismis tungkol sa naging pahayag ni Gretchen Barretto at paglalabas umano nito ng ebidensya sa ginagawang pagtataksil ni Atong sa kanya at ang pag-aagaw umano ni Sunshine dito. Tila hindi na napipigilan ni Sunshine ang hindi magsalita. Ngayong araw nga, matapang na humarap si Sunshine sa media at emosyonal pang nagbibigay ng kanyang pahayag. Ayon kay Sunshine, hindi niya alam kung anong dahilan pa ni Gretchen para gawin ito sa amin, ni Atong, sa aming dalawa. Bakit niya kailangang sirain ang relasyon namin ni Atong? Alam naman niya ang dahilan kung bakit siya iniwan ni Atong. Noon siya nga ang gumawa ng dahilan para iwan siya ni Atong. Gretchen, alam mo na yan, di ba? Malaki ang kasalanan mo kay Atong pero hindi ka nakinig sa kanya. Nang kahit anong paninira naman hindi mo narinig sa kay Atong, di ba? Pero bakit ginagawa mo ito sa amin? Ano kung may video kaming gano'n ni Atong? Matagal na kayong wala bago pa naman namin yung gawin. Wala kang karapatang ilabas yon nang walang pahintulot sa amin.
Lahat ng pagmamahal at lahat na nagmamahalan ay ginagawa yon. Tahimik na ang relasyon namin ni Atong. Tanggapin mo na na sana akong pinili niya at hindi ikaw. Emosyonal na pahayag ni Sunshine Cruz. Samantala, ayon sa source ay ngayong araw din matapos ang interview kay Sunshine, agad ding nagsampa ng kaso ito laban kay Gretchen Barretto dahil sa ginagawa nitong paninirang puri sa kanya at kay Atong ha at ang paglalabas nito ng video na walang pahintulot mula sa kanilang dalawa. Hindi umano nakakapayag na si Sunshine Cruz na hindi mananagot si Gretchen sa batas dahil sinira nito ang kanyang reputasyon. Maharap na sa dalawang kaso si Gretchen ngayon kung sakaling may ihain ngayon na kaso, ang kasong isinasampa sa kanya ni Sunshine Cruz ay ang paninirang puri. Sa ngayon nga ay wala na pang pahayag si Gretchen Barretto sa naging pahayag na ito ni Sunshine Cruz at sa paghain nito ng kaso sa kanya. Alam niyo ba mga ka-Chucky Showbiz TV Balita, kung nagugustuhan niyo ang video, don't forget to like, comment, and subscribe my YouTube channel. Maraming salamat po sa panunood!